Mayong gabi subong mga ka-idol, aray naman subong nagluto naman ta isda sa sini nga gabi kay wala naman kami maisipan nga sudan. Naglakat na lang kami sa wawa, nagpakan na lang kami ka isda. Sa ini nga luto gali nga mga idol.
Paksiw ni gali nga luto ko mga idol.
Paksiw. Paksiwin. Kag aray subong ginasugdan ko na pagluto, pinalagpat nga luto mga idol ah. Natun-an ko na siya gali idol mga pagluto pagsaka ko gali sa bukid. Mo na gintudlo sa akong nga lolo. Ara na mga ka-idol, mo na ginsugdan ko na sunad. Nan, dugay luto na ng mga idol. Ako na lang subong kusinador idol kaya ako nga asawa wa ginaya hindi ginakabalo magluto ya.
Oh no!
Nan sa una ano pagdudlo ko siya way hindi siya kabalo magluto. Iya ya ulo.
有人。
Kaya pagkaluto na kaon na lang na sa. Okay, thank you mga idol. Mula na.